Napayakap ka pa sa kanya, naglalambing.
Na, later na, dapat kanina.
Ang dahilan kaya di mo na ako kailangan.
Hi mga ka-YouTube! Dito tayo sa kusina. Nagluto naman si Lola's Kitchen ng pansit. Ayan.
Dapat kanina yung barbecue na ano.
Ayan, yung barbecue din natin na kuhaan. Pero naluto na kasi. Ayan, oh. Busy-busy naman si Lola sa kusina niya.
Init nga.
Dahil kaya
Ha?
Kaya mo lang muna.
iwan siya ba? Paano ka di ka tinakbo? Di ko na kayang intindihin. Kung may aking
Man yan. <laughs> Pagod ako.
walang hanggan.
Pwede na.
Paano kaya
Lalagay ko yung halo ay video mo.
Ano yung halo?
Panghalo dito sa pansit.
Ah, ayan nga. Kasama nga yan.
Hindi ko alam kung luto na yung bihon kanta.
Tikman mo. Sarap! Ang charap-charap. Ito na yung panghalo.
Kuya.
Yan yung panghalo sa pansit.
Okay.
Ah.
Lagyan mo ng kanin niya. Sarap yan niya.
Kung alam ko lamang ako'y iyong iiwan, di na sana ako mahal ng lubusan.
Special pansit ni Lola.
Kuya, yung ano, kawali.
Ngunit ang puso ko di natuturuan, tulad ng sabi mo, yan ay di ko alam.
Okay na. Doon lagyan. Ano? Kasi, baka bumagsak.
Kung kaya ikaw ang aking inibig, Yan ay kusang nadama, di ko pinilit. Sa katunayan nga kahit sa panaginip, laging naroon ka, di maalis. Sana ay magbalik ka na natin.
Haba mo yung mga plan namin. Sayang lang amin na mga zumba-zumba. Nagreklamo na.
Ikaw, mareklamador ka, wag ka nga kakain.
Sumba-sumba ka.
Zumba-zumba.
Samba-samba siya.
May manugilot ba niya?
Kapag sumba ka ba kanina?
Oo.
Hindi, diyan ka lang. Kasi galing ka napagod ka eh.
Maganda.